Magluto tayo ngayon ng gulay. Ang pinitas doon sa garden. Ito yung bulaklak ng kalabasa, dahon ng ampalaya, saluyot, alugbati. Ano yung alugbati? Yan, alugbati. At saka may kabuti. Super laki. Yan. Linisan natin. Ang nag-iisang kabuti. Diyan sa puno ng saging. <laughs> Laki-laki. Yan. Slice natin na ganyan. Yan, ganyan lang. Tapos, syempre, ito in. Yan. Natin. Hindi na kamayin. Yan. Ganyan siya. Okay. Ka-prepare na. Tapos, ready na, hugasan na lang natin itong mga gulay. Yan na po ang kabuti. Yan, linagyan ko na ng tubig. At syempre, ilalagay ko na yung sahog. Yun, nadilis. At syempre, uunahin na natin ang kabuti. Yan. Mas maunang lutuin. Ayan o. Dito kami ngayon sa kubo. Magluluto kami ng kahoy. Kahoy ang gamit namin. Tipid siya rin. Yan, hugasan natin ang gulay. Sarap-sarap mabuhay dito sa bukid, mga kainday. Ayan. Hugasan natin. Bagong pitas ito sa aking taniman. Saluyot, alugbati, kangkong, at saka talbos at saka yung bulaklak ng kalabasa. Yan. Lagyan na natin ng bagoong, guys. Pero konti lang. Mahirap magka-kidney. Yan. Yan. Lagyan natin ang gulay. Bagong pitas sa aking pananim.
Ang binili lang namin dito yung dilis at saka bagoong. Yan lang ang nabili. Pero itong mga lulutuin, yes, from our garden. Ayan na. Ulitin natin. Yan. Yung tanim kong kalabasa. May bulaklak na at saka marami ng bunga. Sunod nating hugasan ng talbos ng dahon ng ampalaya. Yan. Nahuhuli kasi ilagay ito. Yan. Yan, ready na. Ilagay natin ang, sige, ilagay natin ang gulay. Yan. Ayan na guys. Yan ang gulay namin. Yan. Yan. Tapos ilagay na natin ang talbos ng ampalaya. Yan na ang gulay. Ito ang aming ulam. Ayun, kakain na tayo. Wow. Ito ng finished product ng aming gulay na may kabuti at saka dilis. Thank you for watching. Sa mga hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, please subscribe and press the bell button para updated lagi kayo sa aking susunod na video. Thank you. Bye-bye.